Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ating topic ngayon ay tungkol sa pahayag ni Director Winston Casio, spokesperson ng Presidential Anti-Organized Crime Commission, kaugnay sa anti-POGO operation sa Century Peak Tower sa Manila. Pinabulaanan ni Director Casio na kasama ang PAOCC sa nasabing raid. Sa isang PAOCC statement, sinabi na ang Presidential Anti-Organized Crime Commission ay hindi bahagi ng raid na pinangunahan ng PNP NCRPO, National Capital Region o Police Office at ng PNP ACG. Hindi kami kailanman nakonsulta o nalaman tungkol sa operation ito, sabi ng statement ng PAOCC. We never release any foreign nationals caught in POGOs, pahayag pa ng PAOCC statement. Narito ang interview ni Kabayan Noli de Castro kay spokesperson Winston Casio.
Ang malinaw ho dito, kini-clear lang ninyo na ang nag-raid ay NCRPO at PNP ACG at walang kinalaman ang PAOCC. Yun ang malinaw dyan.
Tama po, tama po. Yun pong malinaw doon, kabayan.
Wala po. Opo. Kasi nagiging controversial din po dahil nabalitaan namin na yung mga foreigners na yon ay pinakawalan.
Opo. Kaya nga po, nung kami naglabas ng statement na pinapasubalian nga namin na kami ay kaugnay doon sa raid na yon, ang sabi namin, yun po ay flawed.
Oo.
Sapagkat kung talaga pong naging successful ang isang operation laban sa isang errant POGO, ay kinakailangan ho ay hindi ho mapapakawalan natin yung mga foreign nationals na siyang criminal elements dito sa mga problema ng POGO. Sapagkat kung napakawalan po yung 69 na yan, kahit pa po mag-apply sila ng panibagong warrant ngayon, ay hindi na ho nila mahabol yung 69 na yun.
Nako, kalat-kalat na yon. Wala na.
Opo, opo. At yun ay lilipat sa ibang POGO, kabayan, most likely.
Oh, pero we have only barely, wala nang 2 months dahil by the end of this year, ang sabi ni Presidente, lahat ng puguan, whether may lisensya or walang lisensya, legal o illegal, dapat ay wala na ho sa ating bansa. Ay kaya ho ba? Sa inyong experience, kaya ba?
In all honesty and fairness, sa mga nangyayaring ganito na mga napapakawala ng mga foreign nationals, nire-recycle lang po yan. So, I can confidently say na siguro makakapagpasara pa tayo ng nasa one-fourth nitong problemang ito. Pero at the end of the day, a good number will still be able to survive at mag-underground po yan.
Opo. Ang hindi ko alam ay kung cleaner na kayo ng NCRPO at saka ng ACG.
Nakipagbigay ugnayan naman po yung isang mataas na opisyal ng NCRPO sa amin kahapon at kami nagpaliwanagan na yun nga, na according to their intelligence sources, according to the operating units ng ACG at saka NCRPO, hindi nga po kami kasama. Kung kaya ako'y nag-request na lamang, kabayan, sa kanila na tulungan kaming imbestigahan kung saan nanggaling yung PR na yon, nang sa gayon eh mapapanagot natin sapagkat hindi natin sa panahong ito dapat itigilan na natin ang fake news.
Ayun, clear na.
Hindi po nakakatulong kasi yun.
Okay, pero alam naman ninyo, mas marami hong fake news talaga na lumalabas tungkol dyan. Pero malinaw niya, hindi ho kayo kasama. Eh, ang tanong, marami na kaming tanong, hindi na ho sa inyo, kundi sa NCRPO at saka sa ACG, bakit pinakawalan yung mga foreigners na yon? Dahil alam naman natin, pag may nahuhuling ganyan, ang number one chinecheck ninyo ay yung dokumentong hawak-hawak nila, kung legal.
Tama po yun. Tama po yun.
Opo. Oo.
Yung naturang raid na yun, kabayan, yun ang dating Vertex. Nagsara na po yun noong November 2023.
Vertex. Oh.
No? So, kung kaya nagkaroon siguro ng infirmity doon sa operation sapagkat mali yung entity na na-applyan ng search warrant.
Pero kayo ba, eh, alam ba nyo yan? Kayo ba'y pinag-aaralan din nyo? Kayo ba'y nagplano din na i-raid yan?
Yang alam niyo ho, dalawang beses nang na-raid yan, kabayan, at lagi hong nakakalusot.
Ha? Ganun ba?
Kaya nga po, sabi ko doon sa interview ni Senator Tol kahapon, mainam nang maging collateral investigation ito sa Senado sapagkat two times nang na-raid, same building, pero napapakawalan naman.
Oh. Oh.
So there must be something wrong here.
Oo. May something. <laughs> Hindi lang something wrong.
May something, whatever that something may be, kabayan.
May something. Oo, may something.
Casio. Sa iniulat na raid, merong mga foreigners na nasakote ng mga authorities at pinakawalan din di umano ang mga nasabing foreigners. Ano kayang batayan o dahilan bakit sila pinakawalan? Mga kaibigan, kayo na ang humusga. Maraming salamat at huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. Pakiclick na rin ang notification bell para hindi niyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Maraming salamat. Bye-bye!